Yan na, yan na, yan na, yan na.
Asan? Tingnan mo, papapansin.
Yan na, yan na.
Tingnan mo na papapansin yan. Tingnan mo, paikot-ikot dito yan. Papapansin yan. Hindi kasi pinapansin yun. Tingnan mo. Okay. Papapansin lang yan.
Tingnan mo, ay. Baba mo.
Nagpapapansin lang yan. Tingnan mo, babalik ulit yan. Hintayin mo. Babalik ulit siya. Kasi nagpapapansin eh. Hindi kasi pinapansin. Mamaya babalik yan. Ayan na, ayan na, ayan na. May nagpapapansin!
Baka namimiss ka na.
Ha?
Tagal mo raw kasi sa Japan.
Hindi ko siya namimiss. Madami naman babae dito yan eh. Sabi ko isa-isa lang eh. Pasulyap-sulyap ka't kunwari, patingin-tingin sa akin di maintindihan. Ha? Pam-pam, Jay eh. Papansin. Pasulyap-sulyap ka't kunwari.
Hanap na lang. Di tayo natuloy.
Saya niya eh, oh.
Di kami pwede.
Okay lang. Next time.
Saya niya, no?
Hanggang mas maganda yung shot ngayon. Mas gusto ko talaga kayo.
Ay, ito na yung gagamitin mo.
Lalo na yung naka-drone.
Oo, min. Ang angas talaga.
Eh di kasi ang mali nga dun, boss, di ba pagkasabi namin?
Next ha. Babayad ulit ako.
Huwag ko lang kausap.
Oh, tsaka ang sabi kasi namin, sabay-sabay kayo, ang ginawa naging
Bakit?
Porkit
dalawa.
Kahit limang shot lang, okay na ako.
nagkaipin ka, lalo nang dumami.
Ay, limang.
Kung gaano karami yung...
Kahit limang ano.
Boy, isa-isa lang sabi ko. Ang dami nun.
Aray ko naman.
Ang dami nun.
Yung braces ko naman. Tinatamaan.
Sino siya naman? Tingnan mo yung braces niya.
Ano, set natin, Boss Buhawi.
Tingnan natin, boy. Tingnan nga. Apaka! <laughs> Tinanggal ko kasi sa akin, kinabit ko sa kanya eh. Tingnan ulit. Apaka!
Ngayon, alam ko ng pakiramdam.
<laughs> Masakit.
Tanggalan niya ako ng bracket, oh.
Natanggal ang kagad ng ngipin?
Bracket, ni ipin.
Ah, bracket.
Ito naman eh. Ito gagamitin mo?
Yan gusto ko sapatos.
Ay, we. Pambabae.
May panlalaki yan.
Ay, talaga? <laughs> Pag mo ako dinadaan mo ako sa mga usap-usap.
Tingnan mo mga
Ito naman eh.
Di pa tayo tapos, boy.
Pumunta siya, tatakbo sila.
Boy, ano ba? Pwede na.
Ay, boy, halika. Asa na yung ano mo? Oh, di ba? Sa akin malinis, boy. <laughs> Bakit sa'yo?
Huwag mo lang ano!
Boy, kulay red kasi yan.
Sa kanya pa nasa sarili eh.
Hindi, yung akin kasi basa lang to. Basa.
Boy, bakit yung sa'yo maroon?
Basa lang yan kasi nga naligo ako. Hindi ko inuubad yan. Simula nung kinabit mo yan.
May bubulang ako sa'yo.
<laughs>
Landi mo! Halika dali, sama mo ako.
Saan?
Mga ganyan-ganyan ka ba eh.
Halika, halika, halika. O, tingnan mo.
Gusto mo ilabas ko lahat ng pinaggagawa.
Ay, ayoko na.
Huwag ka na. Hindi!
Nagbago yung isip ko.
Niloloko ka lang yan!
Eto, umaandar to, mabilis to eh. Lalo pagka meron kang ayaw kausap.
Oh? Ay, pag may angkas ka.
Hindi, wala.
Hindi, pag meron. Hindi, tatry ko lang.
Ayaw ng angkas dito.
Ay, umangkas!
Uy, Pakboi!
Boy!
Ba't ngayon ka lang nagpakita?
Papa!
Ha?
Wow ah! <laughs> Wow!
Ang tagal-tagal ka na inaantay, ah.
Wow ah! Wow! Kayo yung hindi nagpakita ng matagal.
Ha?
Ano? Ayusin mo yung pananalita mo. Uy!
Uy, teka lang, teka lang.
Yapayakap na tuloy, oh.
Teka lang. May versus kasi ako.
Oy, di ba laging hinanap sa atin si Idol Moto?
<laughs>
O, ayan na, oh, pakita mo.
Yeah.
Ay, amoy savage!
Patingin nga, Pakboi.
Taray! Aba! <laughs>
Amuyin mo nga, Idol. Amuyin mo nga kung totoo.
Amoy nga.
Hmm?
Oh, amoy savage!
Sabay, sabay, sabay.
Sabay, sabay.
Ba?
Kulang, kulang. Hmm? Ay! Paano yung ngiting may
Napakadaming
Ah?
ngiting ngipin?
babae!
Ah?
Paano yung may ngiting-ipin?
Ngipin.
Ngiting may ipin. Oh, baka!
Oh!
<laughs>
Side view lang.
Ba't kami yung kinikilig?
Kabilang side lang.
Ah?
Ba't kinikilig kami? Ulit nga, ulit nga.
Ewan ko.
Isa pa.
Ah, baka! Yung braces niya, ano?
Yaman.
Kulay pink, di ba? Oh, alam mo kung ano huli kong kinain?
Ano?
Strawberry kasi huli kong kinain eh. Yung brace ko, kinabit sa kanya.
Yan.
Kinabit sa kanya.
<laughs> Yung red naging pink.
Saka ano, yung brace niya hindi makapit eh. Tama yung bracket ko, tanggal. Oh.
Kasi gamit na, galing na sa akin yun eh.
Okay lang yun.
Tapos tignan mo yung bracelet niya, di ba ano kami, matchy-matchy kami.
Oo.
Pakita mo, boy, dali. Boy, pakita mo.
Huwag na, nakakaya eh.
Sige na, boy, na-miss mo naman ako, di ba? Oh, maroon yung kanya, red akin.
Boy, anong ginawa mo dyan, boss?
Iron Man pa yan, hindi mo pa linalaban.
Hindi ko talaga tinanggal yan simula nung Iron Man.
Ay, hindi pala tinatanggal. Ikaw naman, Toyo, hindi pala tinatanggal eh.
Siya nagkabit niyan eh.
Nahihirapan ako kay Pakboi magsalita.
Because, you know, sometimes we need to adjust the everything that, you know.
Na-miss mo kami, boy.
Ay, sobra.
Oh!
Namiss mo kami? Namiss mo kami? Baby, baby, namiss niya kami.
Yes, oo. Ay, umaya ka!
Yeah!
Yay! Let's go!
Let's go.
Scooter King!
King, yan, 2024. Sheesh.
Oh, shish, shish.
Mama.
Aray, di ba?
Uy, teka lang kasi dahan-dahan lang.
Nga, nga, oy!
Ikot mo lang ako. Baka naman iwanan mo ako.
Kunyari kasi! Gusto mo lang yumakap. Hindi, kunyari pa yan, gusto lang yumakap niyan.
Oo nga eh. Namiss niya si Idol eh, oh.
Kunyari lang yan, tingnan mo, kunyari lang yan ha. Oo, oo, oo. Ah, nayakap yan, nayakap yan. Ha. Dito, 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 dito.
Wala na.
Ano, kamusta umangkas?
Ay, natanggal yung isang ngipin ulit!
Uy, natanggal boss yung ngipin!
Natanggal yung bracket.
Boss! Natanggal yung...
Natanggal yung ngipin!
Napakalupit naman kasi ng motor na to. Yung
Tingnan nga.
Ano, umiiyok, naiyak na ako.
Ay, naiyak.
t-shirt yun yung kasi. Ang tuling kasi ng motor niya. <laughs> Yung akin mabagal.
Uy, susumbong ka namin.
Uy, susumbong ka namin.
Ano sabi mo?
Ano sabi mo? Mabagal daw po yung gagamitin motor ni Pakboi kung kanino man yon.
Ay, kay Hammerman yun, matulin yun.
Eh, Hammerman yun!
Sino nagsabing mabagal?
Hammerman! Hammerman, mabagal daw yung motor mo.
Super stock yun.
Super isa. Anong di mo pinapaniwalaan, boy?
Ito, super stock.
Super stock yan!
Layo.
Paano mo naman sabi?
Ang layo din ng birit ko ah.
Ayun na pala sila eh. Ayun na, tinan mo, bibirit niya, bibirit niya.
Kaya nga umangat eh.
Nagwiwiwi si Pakboi!
Kaya nga umangat eh.
Kaya nga ngayon.
Oh, di hindi nga ito stuck.
Super stuck lang yan! Maniwala ka sa akin!
Hindi ako naniniwala.
Minsan for once, maniwala ka naman sa akin!
<laughs> Huwag mo ako iwan, ha.
Lagi na lang, lagi na lang. Ako nang iiwan sa'yo.
Hindi.
Ngayon lang kita iiwan.
Huwag. <laughs> Uy!